Yeah.
Pag dumumi ho kasi siya, mainit daw ho yung puwit niya. Pag siya daw ho'y nadumi, para daw hong may ay, apoy yung puwit niya. Pag lumabas siya, bihira ho siyang makadumi.
Hmm. Bihira.
Mhm.
Ay, sana ako ngayon ay makuha na yan. Dapat eh gumaling yung acid reflux. Ha? Hindi ko maintindihan kung yung acid reflux ay may kasamang heartburn. Kaya siguro pag nagdudumi ka, eh kamo parang mainit. Malalaman nun natin ngayon yan. Ah, ganito nga ho pala. Ah, kung kayo po ay may mga nararamdamang ganitong uri ng sakit, maaari po kayong magmensahe sa akin. At pagkatapos, i-connect po nyo ako sa messenger nyo, tatawagan ko po kayo. Gagamutin po ang inyong sakit na nakikita ko sa video. Huwag po kayo mag-alala, libre po ito at walang bayad. Ang kailangan nyo lang gawin, maniwala at magtiwala. Ah, yun po lamang at gagamutin ko na po ito ngayon. Sana po ah, gumaling agad. Tama mo nga. Ay, teka nga. Kita ba ako doon? Doon ako pwesto. Ayan. Pakitanggal yung jacket nyo. Yung jacket nyo lang. Ay, hindi nga pala.
Pumayat na ho ng husto hanggang sa natanggal na nga ho yan sa trabaho. Eh, makapagtrabaho.
So,
Eh. Ayan ho, eh, October pa ho yan eh.
doon lang ako kaya marap. Doon lang ako kaya marap sa camera yan. Over pa. Ang tagal na. Basta itong acid reflux, ah, nagagamot po ito ng karunungan.
Ayaw, kum ayaw, ayaw hong kumain.
Ito po ay kayang pagalingin ng karunungan. Yun nga lang yung sinasabi ko sa inyo, yun ay nakadepende sa kalooban ng Diyos. May mga taong gumagaling at meron din namang hindi.
Opo.
Pag hindi po yan gumaling, ibig sabihin, hindi pinagkaloob. Ano po?
Opo.
At yung bagay na yan ay hindi ko maaari sisihin yung aking sarili. Gawa nga ng ginawa ko naman yung dapat.
Opo.
Pakibaba itong kamay, pakibaba. Yan. Ah, itong baba niyo itong ganito, ilapit niyo. Pakiramdaman niyo mabuti kung sasama ko ha. Yung pong acid reflux, yun ay hinuhugot sa katawan.
Mhm.
Kaya mararamdaman mo yan kung sasama. Kaya ko dinadala ron para lumabas.
Inom pa ako ng tubig, hindi naman pala mawawala.
Anong pakiramdam niyo ron?
Medyo mag-ano siya.
Magaan?
Opo.
Pagbabago na ulit ito, ano, ah, kumbaga, pangalawang karunungan na ito. Nagbago na ulit.
Ibili mo ako ng oyster. Saka bumili ka ng dalawang kilong bigas. Oyster sauce.
Huminga nga ako kayo ng malalim tatlong beses. Sige nga. Pakiramdaman nyo yung sarili nyo. Nararamdaman nyo pa ba nangangasim?
Konti na lang po.
Kunti na lang.
Ano po. Kaya nung dumating ako rito talagang asim na asim ang ano ko eh, ang
Ganito po ang ginagamot ng uh, karunungan, yung acid reflux. Kung mapapansin nyo, tinatampi ko lang yung palad ko at ito ay hinuhugot niya yung acid palabas ng katawan.
Oh, naramdam ramdam ko may mainit na nalabas eh. Oh. Oh.
Maayos na ito.
Nanangindig pati yung balahibo ko sa ba- batok na ano.
Ay, sorry. Wow, ang dami naman
Ang dami na ho kasi namin itong dinalhan ng
Ah.
yan.
gamot. Ang sabi,
Magaling na to eh.
Hindi talaga, hindi, pati kanin ho, hindi ako makakain talaga sa totoo pating pagka
hindi makakain.
Pakakainin ko kayo pagkatapos ko kayong gamutin ano.
pagkakain ko ho, talagang
Sin pag nakaamoy ng kanin, ang kanin ay nasa harapan na, sumusuka na ho.
lalo kahit anong sarap ng pang-ulam, talagang hindi ko makakain ng ayos. Talagang pagkadating ng kanin sa tiyan ko, hihilab, aasim.
Oo, sa isang linggo, minsan maigi na siya makakain ng isang beses.
Hindi pati ho siya makatulog sa gabi.
Mm.
Kaya ho yan, isa pa ho yung pinayat niyan, hindi makatulog. Kinakain niyan tinapay na lang ho at saka ano lang, Milo.
Pagka malayo talagang panggagalingan, ah, pwede namang hindi na kayo pumunta.
Hmm.
Ah, basta mag-friend request kayo sa akin, pag nakita ko sa cellphone ko yon, i-accept ko yon. Tapos tatawagan ko na kayo.
Nag-request na po kami sa nag-request na nga po kami sa inyo kanina at napanood po namin kayo.
Hmm.
Tsaka yung aking anak po kasi yun yung kachat, nagchat-chat sa inyo. Dahil nakapunta na po dito yung anak ko eh. Yung may kasama po siya ng isang babae at isang lalaki.
Hmm.
Yung nasa
Yun ay ano eh, pag ako ay tumawag, ang kakailanganin nyo lang gawin, sagutin nyo yung tawag ko. Pero hindi kayo mismo ang gagamot sa sarili nyo, kailangan mo kayong may kasama. Halimbawa, ito may sakit, tapos kayo yung tuturuan kong manggamot, kayo na ang gagamot sa kanya. Ibibigay ko lang yung mga salita na kakailanganin nyo.
Mm.
Siyempre, pagka malayong malayo, siyempre magastos din yan.
Kami ho ay ano, Pestamol po.
Tagal.
Hmm.
Pestamol po kami. Kami po ay nag-ano lang po ng tricycle pa parito.
Ayoko din kasi ng halimbawa, nakakabigat din. Halimbawa ba, pag kayong hindi naman lahat na nagpapagamot may pera, minsan may kapos. Ayoko nung poproblemahin pa nila yung pamasahe nila papunta rito.
Mhm.
Kaya yun gumagam- ginagamit ko talaga video call.
Mm. Mhm.
Sa puntahan nyo.
Terus, ano na ko? Ano? Salamat ha. Ikaw ba didiretso na sa inyo? Mm, sige, salamat Mar ha. Bahala na kayo ni Jansen mag-ano pagbalik mo. Ha? Kailan kang balik niyo?
Yan daw yung ama niyang ginamot din po ninyo eh.
Mm.
Yung sa video ko lang daw po ninyo na ano, taga Calatagan.
Ingat pare.
Ingat ka ha. Yan po ang nagsabi sa amin nga dito nga daw po kami magpagamot. Ay hindi nga po kami maka ano.
Mm.
Siyempre bihira lang po kasi makalabas yun doon sa farm na pinagtatrabahuan. Mahigpit po kasi.
Mm.
Eh, taga-Balayan pa po yun.
Layo, malayo pa.
Mm, yung ama daw noon, eh, pinagamot daw na yung may taning na daw ang buhay. Pinagamot daw din eh. Kumbaga sa video ko lang nga daw.
Mm.
Ha? Nako.
Saan?
Yung kanyang ama. Wala na, patay na.
Yung tinawag kagabi.
Hindi naman sumagot.
Tinawagan ko, hindi sumagot.
Yun yan, ang anak noon.
Nawala na ng paningin yan. Eh. Minessage naman sa akin na wala na ng paningin.
Hindi na umabot.
Mm, nawala na daw ng paningin daw po, sabi niya.
Umaga pa yun dun sa may amin eh.
Tinatawagan niya kagabi, hindi sumasagot.
Kaya tawagan ko, hindi sumagot. Kagabi pa no isang gabi.
Kagabi, pagdating mo. Kasi sabi mo nga may, may pupuntang magpapagamot.
Naku.
Yun. Nag-message din yun, tinawagan niya, hindi sumasagot.
Mahigpit kasi ng pinagtatrabahuan ng farm. Ang kami dati doon nagtatrabaho kasama namin yun. Sila lang eh iba ang kanilang ano sa babuyan sila. Ay ngayon eh mahigpit yung pagdating sa babuyan, mahigpit ng makalabas. Ay kami naman sa mga sa gulayan naman kami nakadestino.
Hindi na, ma- hindi na naka, ano na,
Kawawa naman.
Yun eh nga'y pauwi, eh yun nga.
naghatid, naghatid pa rito sa amin.
Pakiramdaman niyo mabuti kung meron pa yung pangangasim, kung nararamdaman niyo pa.
Ano yun, malalaman naman ni Johnny yun kung talagang maano, dapat kung sinagot mo na yung tao kagabi, hindi naman sinagot mo yung tawag mo. Tumawag yun kagabi eh.
Ay pupunta daw yan dyan sa tiyuhin niya at may tiyuhin yun dyan eh. Ay,
Meron pa, meron pa.
Meron po, konti na lang din po. Parang dito na lang sa may ganito po na.
Mm.
ilang paggamutan ng pinuntahan namin, sabi yan daw ay na ano, nadawdawan.
Mm.
Tapos eh, gawa ho ng nangitim hong ganito mga kuko. Nangitim ho yan nung una. Sabi nga ay nadawdawan daw, di kumbaga eh, nakailang balik kami dun eh, nakadalawang balik din kami dun sa manggagamot na yun.
Maya pa! May apo pa.
At saka mal, mataas nga daw ang ano ng acid.
Sa acid lang ho ito.
Mm. Tapos dumumi siya ng mga maiitim.
Hindi nga sinasabi namin sa iba. Kaya mahilig ka kayo sa mga kala nyo lagi nadadawdawan ng tao, hindi niya alam sa tunay na sakit na.
Yun na nga eh.
Hindi lahat ng gagamot kasi
Eh sabi ko nga, ba't naman kako gagawan pa akin ng ganun? Ay wala naman aking ginagawang masama, hindi man ako marunong makipag-away. Halos lahat ng tao ay pinakikisamahan.
pinaengkwentro pa kami na ano daw yun, sinisingil sila ng pagkamahal-mahal. Eh hindi naman namin, hindi naman kayo na ano eh, pumunta kayo sa doktor na maintindihan niyo yung sakit niyo.
Mm.
Ang dami-dami ng gastos, doktor lang katapat niyan.
Ay are, eh, ano, eh, mga pinuntahan namin manggagamot, eh, may binibigay na gamot pero kay may binili kaming yung tubig, isang Wilkins one hundred fifty ang bayad. Tapos may 'pag hindi pa rin naman naggaling.
Kaya nga sabi namin,
Lumipat kami sa ibang manggagamot, mayroon hong binigay sa amin isang one point five na gamot, alam niyo kung magkano, five hundred ho ang bayad.
imbis na makatulong sa kapwa, eh, lalo pang pinahihirapan ng kapwa eh.
Eh, wala nga daw hong bayad yung gamot nila, yun nga lang yung bibilhin mo nga yung gamot nandun sa kanila.
Hindi ganun din.
Mm. Isang one point five ho, limandaan ay talaga hong binili ko sa gusto ko nga hong gumaling ho talaga, eh. Pero kay October pa ho pa natanggal na nga ho yan sa trabaho.
Yung mga tao kasi, wala nang alam ang mga tao.
Mm.
Akala nila, imbis na makatulong sila,
Eh, ngayon, eh hindi pa rin naman gumaling, 'di lipat ulit kami ng manggagamot, may inano naman sa amin yung one liter lang na tubig. Na pinabayaran naman sa amin ng isang daan. Eh, lahat ng sinasabi nila sa amin, eh, talagang binibili namin. Kahit ako'y magka ang katuwiran ko kahit
Ang pakiramdam niya,
Wala na ho, hindi na siya maasim ang dighay.
ako'y magkakanda utang-utang, eh, ang importante sa'kin
Hindi na na, hindi na
wala na.
gumaling ang aking asawa.
naasim masyado ang dighay ko.
yung mga ganun talaga, wala na sa mga tao ganun.
Hmm, nagpunta naman kami ng doktor. Ang reseta sa kanyang gamot pero kay seventy ang isa, katorse piraso 'yon kailangan maubos niya sa pitong
Oo, marami yan pag acid, ma- pag marami talaga yung pag acid reflux.
Mm, seventy ang isang gamot na binigay sa kanya. Ang masiste pa na rin bini-B P siya ng doktor, walang makuhang B P sa kanya.
Bakit wala, walang dugo?
Eh, dun nga ho kami nagtaka. Wala ho talaga, ilang beses ho siyang inulit, kabilaan ho ng braso niya bini-B P, wala ho talagang makita sa kanyang labas do'n sa B P. Eh, pagdating ho namin sa bahay, eh, binipi ho siya, eh, meron naman ho ay. ninety over seventy. Eh, ba't ho doon sa ospital na nang dinalhan ko, eh, bini-B P ng bini-P, wala ho, eh.
Marami kasing mga tao, hindi nila alam kung paano gamutin yung acid.
Kaya nga. Sabi ng mga albularyo ipaglaga ko daw ng guyabano at saka bayabas siyang ipapainom.
Maigi pa sambong dyan, kaya yung, yung
Ay hindi rin naman. Ipaglaga may naman sa isang manggagamot yung dahon naman ng abokado daw. Yun ang ilalaga at iinumin. Ay hindi rin, hindi pa nagbabago.
maigi pa ang sambong. Sambong at saka yung pansit-pansitan.
Eh, ang problema nga sa kanya, eh, basta't makaamoy siya ng pagkain talagang sigla ang asim.
Luto na yung kanin.
Ay, yung ano, iniinom ko pa.
Tapos, eh 'pag sumubo siya, eh, para siyang naglalaway maya-maya susuka na 'yan.
Tumataas kasi yung acid.
Mm.
Tumataas kasi yung acid.
Hindi siya katu hindi siya nakakatulog sa gabi.
Yung matanda diyan, kaso lang, alam mo, ang paggagamot ng isang tao, dapat una sa lahat, maniwala ka sa Panginoong Diyos kasi hindi nga
Ay, oho.
Bili kang bigas, mag sasaing tayo bigas.
sa masama yan. Lalo ang gabay, lalo ang gabay niya, Virgin Mary yan.
Hindi, may sinayo ko.
Oh. Eh, kaso ang ibang tao, nagpapagamot pero
Kami ho, hindi naman sa pag-aano. Simula't simula ho ako nagkaisip ako ho talagang kami sanay sa gayo sa probinsya ho kasi namin. Malayo ho ang doktor. Siyempre 'pag may mga sakit-sakit talaga ho ay manggagamot ho talaga ang ano.
kaya ang hiling lang dyan lagi, kapag kayo gumaling, yun ay ipagpasalamat mo sa Panginoong Diyos sa pagsasamba.
Ay sadya ho.
Hindi sa amin kasi kasi siya, kumbaga, instrumento lang siya na ano, yun na lang sa amin.
Mm.
Yung iba sabi nga nila, bakit ay ba't ka mo naniningil? Eh, imbis na tumulong ka nga sa, sa tao, hindi eh. Burwisyo ka pa eh.
Yan. Oh.
Parating nga ho kami ng Padre Garcia.
Pakiramdaman niyo mabuti yung sarili niyo kung may acid pa. Basta ang masasabi ko, yung acid, kung lulubin ng Diyos, madaling pagalingin. Pero ang nagpapagaling talaga dyan, therapy, lakas ng isip.
Tsaka yung ano niyan, yung, halimbawa kung hindi kita ni Johnny, yung sulat dito,
Yan ang ginagamit dyan. Hindi mo pwedeng gamitan niya ng hilot. Hindi mo matatanggal sa hilot yung acid.
Ay, oho.
ay hindi mo, lalo lang yung ano,
Sadya ho.
Oh, yung gamot, yung mga nirese-, nirereseta ng doktor, tama yon. Pangtanggal yon ng acid. Pero pinabababa niya lang, hindi niya talagang natatanggal.
Yun nga po.
Subukan niyo yung karunungan, yung halimbawa yung therapy ginamit ko ngayon, tignan ninyo kung babalik pa. I-message niyo ako kung yan ay umulit.
Oho.
Sa aking palagay, hindi na uulit yan.
kahit hindi naman kayo
Ay naku, maraming
Talagang salamat.
pumunta rito, kahit hindi naman kayo
maraming salamat tay.
Oo, pakakainin ko kayo.
pumunta dito, kahit hindi kayo pumunta rito, mag-message lang sa kanya, kayo sa kanya sa video call, magagamot
Tignan ko kung makakakain kayo. Malalaman natin yung totoo ngayon.
Eh, naka-schedule ho yung ipapa-ultra.
kayo.